Hello mga ka-farmers, andito na naman tayo sa ating uh, maisan. Ayan, nag-aani yung kasama nat namin dito na si Boss Lando. Yan, natahakutin na namin sa uh, tractor. Yan, hindi kasi mapasok yung ano sasakyan na namin dito, kaya tractor yung gagamitin namin kasi maputik yung daan. Dito lang to sa ano, kabila. Yan. Yan si Boss Lando. Shout out Boss Lando. Yan, dito lang yan kinuha. Yan, dyan lang. Mga uh, kwarentang sako ata to. Tapos yan, di pa yan tapos. Harvestin pa yan. Ewan ko kung kailan. Pati dyan, di pa yan na-harvest. Yan. Dito, tapos na yan dito. Yan, mais. Ito nga sabi nila, pag mag magtiyaga, may nilaga. Ayan. Mais. Ayan. Balatan natin. Mais. Si Boss Lando ang nag-aalaga nito. Boss Lando. Ayan. Pakain ng baboy at saka manok. Pwede rin. Kaya magtanim na kayo habang maaga pa, mga ka-farmers. Gaya namin. Ayan. Marami kaming tanim, tapos wala na kaming ano na wala na kaming problema sa pagkain ng baboy tsaka manok kasi may tanim na kami. Ayan. Okay, thank you.